So ngayong araw guys, manglilibre nga pala si Kuya Dogs. Bagong sweldo nga pala siya kaya galante siya for today's video. Malapit na nga pala magpiesta dito sa amin guys, kaya punta kayo, magdala lang kayo ng ulam. Bago nga pala manglibre si Kuya Dogs, mag-e-exercise muna kami. Alas 5 na nga pala to ng hapon pero yung araw nga pala guys, sobrang tirik pa rin. Dahil wala nga pala mga puno dito, nasisilaw kami. Dito nga guys, nagtataka ako kay Kuya Dogs bakit siya nakaganito. Eh meron naman siyang suot na sombrero, bakit nagpapakahirap pa siya? Ang dami talagang sagot na hindi matanong. Buti na lang si Boy Ubo guys, may sariling araw sa noo. Pero hindi nga pala ako magsasana all. So guys, kaya nga pala kami palagi naglalakad ng napakahaba-haba ay sobrang ganda dito. Sariwa nga rin pala yung mga hangin dito at iwas stress. Iba nga lang pala ngayon guys dahil sobrang tirik nga pala ng araw. Wala kasing ulap kaya ganito. Ito nga guys, ginagawa nga pala akong poste para hindi sila masilaw. Tapos naalala ko nga pala guys, palagi nga pala akong hapon nagigising. Kaya hindi na ako naarawan tuwing umaga. Kaya tinanggal ko yung t-shirt ko at tumalikod sa araw. Effective kaya tong ginawa ko. At ayan guys, nandito na nga pala kami sa lugar na sobrang daming pagkain. Kaya sobrang daming tao dito kasi ito talaga yung puntahan tuwing hapon. Nagtataka nga rin pala ako kay Kuya Dogs kasi kanina pa siya naghahanap sa bag niya. Yun pala guys, nahulugan nga pala siya ng pera. Dumukot kasi siya ng cellphone, baka napasama. Kaya ayan guys, imbis na manglibre siya, magtitiis na lang kami ng gutom.
Wala kayo dyan. <laughs> Kulay blue yun, merong agila yata yun. Kulay blue, merong falcon.
Falcon ba yun?
<laughs>
Hindi Falcon yun, penguin yun eh.
Kaya guys, kung sino yung nakakita ng kulay blue na may falcon, kay Kuya Dugs nga pala yon. Nag-try nga rin pala namin balikan yung mga dinaanan namin, baka makita pa namin. For sure guys, kapag may nakitang ganun, hindi pinapansin. Kaya mataas yung chance namin na makita ulit namin. Kaso guys, hanggang dito nga pala sa lugar namin, hindi namin nakita. Kaya sinabi ko, baka nakuha na ng masamang tao. Tapos guys, may nakita nga pala kami dito, nagbanggaan na kontinent. Kaya ayan, nag-form nga pala sila dito ng bundok. First time ko nga lang pala makakita ng bundok guys, grabe, sobrang ganda pala dito. Sobrang hirap nga rin pala huminga dito guys kasi sobrang taas nito sa lupa. Nakita ko nga rin pala yung mga tao dito guys, parang langgam. Kaso guys, imbis na mag-enjoy nga pala kami dito, nakita ko si Kuya Dog sobrang lungkot. Masakit talaga guys kapag nawala ng kulay blue na may falcon. Tapos habang naglalakad nga pala kami guys, may nakita nga pala kaming pitaka. Magmamagandang loob sana kami guys kasi hanapin namin yung may-ari. Kaso guys, nung kukunin namin yung pera, wala palang laman. Kaya imbis na may magawa kami maganda ngayon guys, itatapon na lang namin tong pitaka. Kakalakad nga pala namin guys, napuntahan na nga pala namin si Noknok Paputok. Nagpapa-comfort nga pala siya kasi nawalan nga pala siya ng pera. Hulaan nyo nga pala guys kung ano yung nasa kamay ni Kuya Dugs. Tapos na nga rin pala kami maglakad kaya oras na para kumain. Nakita ko nga yung pera ni Kuya Dugs guys, puro barya na lang. Kaya sabi ko ako na yung manglilibre dahil meron nga pala ako napulot na kulay blue na may falcon. Siguro kawawa yung may-ari nito dahil nahulog niya. Kaya ayan guys, nagmagandang loob na nga pala ako kay Kuya Dugs na ako yung manglilibre sa kanila. Syempre kapag may dumadating na blessing, dapat i-share din natin sa iba. Feeling ko nga guys, sobrang swerte ko ngayong araw. Kasi naglalakad lang ako, may napulot pa ako 1,000. Malas lang ni Kuya Dugs dahil nawalan siya. Kaya imbis na siya yung manglibre, ako na lang tuloy. Ayan nga guys, pinapakuha ko na nga rin pala sila sa ulam ko. Usually guys, kapag ginagawa nila yan sa akin, nagagalit ako. Pero dahil na-bless ako ngayong araw, hindi ako magagalit. Ayan nga guys, nakangiti pa ako habang kumukuha sila. Siguro guys, yung nakapulot ng 1,000 ni Kuya Dugs, malaki yung pangangailangan.